Nay, magandang hapon, Nanay uh, Caroline.
Hello po.
Nangyari yung krimen noong July eight, seven to eight approximately. Yan po yung tansya ng mga pulis.
Opo.
Ano na pong pinaka-latest at kailan po huli kayo nakipag-usap sa mga pulis natin?
Kagabi po.
Ano pong sabi nila?
Sabi po kasi nila, ah, nagpunta daw po doon yung mami nung, nung pong pinag-aanuhan namin na, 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 na bumaril. Sabi, isusuko daw po nila yung anak nila kung, opo, kung may C C T V daw po kaming mapapakita.
Identified na po yung suspect.
E di eto po, nagpunta po kami sa Barangay Calzada para humingi po, humingi po ng copy, kaso burado na po. Nabura po yung six to eight P M.
Doon sa barangay.
Opo.
May kaso yung barangay. Dito.
Yun nga din po sabi ng pulis sa kanila.
Bakit? Yung suspect ko ba may kapit sa barangay?
Hindi po namin alam eh. Kasi hindi, hindi ko po talaga kilala yung ano, yung suspect na yun. Ang nakakilala lang po doon yung anak ko tsaka yung mga kaibigan.
Okay. Base po sa inyo pong investigasyon o sa investigasyon ng P N P habang tinatawagan natin ng P N P, ano po yung motibo at sino po itong suspect?
Kaibigan din po nila. Mortal daw po nakaaway ng anak ko yung asawa nun. Pero wala po silang relasyon.
So ngayon, para lumitaw, si lalaki gumante.
O parang ganun po.
Ginantihan yung inyo pong anak.
Mm-mm. Anak po.
Tenyente, magandang hapon.
Yes, sir. Ma- magandang hapon po, sir.
Bakit po siya ay naging suspect?
May mga binanggit po kasi siyang uh, pangalan, sir, bago po siya namatay.
Aha.
Yan po, sir. Binabanggit niya po dun sa uh, parang tiyahin niya na nagdala po sa kanya sa ospital po.
Opo.
So, naitakbo pa po sa ospital.
Yes po, sir. Opo, sir.
Ayun, okay. At naisiwalat niya yung may kagagawa nun sa kanya.
Yes po, sir. Opo.
Okay. At ilan daw po sila?
Isang pangalan lang naman po, sir, ang binabanggit niya po, sir.
Okay. At ano yung pangalan po na binanggit niya?
Um, baka pwede po, sir, na hindi na muna natin babanggit, sir po.
Hindi na muna. Okay. Sige po, sir. Nabanggit ba kung anong uh, ginamit na ano, bagay sa pagpaslang?
Baril po, uh, binaril po siya, sir. Binaril po.
Ano pong kalibre?
Sir, hindi pa po namin ma-determine po dun sa base na lang po kami dun sa result ng SOCO po namin, sir.
Okay. At nangyari po, Mama Marie, sa loob ng apartment, tama po?
Tama po, sir, kung uh, saan po siya nagre-renta po yung victim po natin, sir.
Naikwento rin ho ba ng victim kung paano po nakapasok sa apartment at uh, uh, ano po yung mga uh, mga pangyari bago po doon sa pamamaril?
Ayun nga po yung information na po yan dahil base dun sa mga kaibigan niya na sa ngayon po ay nagtatago at hindi na po nakikipag-cooperate sa amin, sir. Dahil po mayroon siyang, uh, si ma'am po kasi yung mother po ng victim natin, may napanood po kami uh, news sa ibang uh, news platform po na parang nagbibitaw siya ng mga uh, statement po doon na maaaring uh, itong mga witness, possible witness sana po natin, sir, ay hindi na po magko-cooperate sa amin.
Sir, meron na pong C C T V Na footage uh, kuha from the barangay?
Yes po, sir. Kinokompleto lang po namin, sir. Opo. May mga C C T V po yung mga barangay natin na malapit po doon sa pinangyarihan po, sir.
Ah, so makikita sa C C T V na yon uh, kung sino yung mga tao na galing po doon sa crime scene.
Yes po, sir. Yes po, sir. Opo, sir. At uh, pinagkukumpleto lang po namin para po matibay po yung ating kasong isasampa doon sa suspect po natin po, sir.
Nandun po sa footage na yon, kita-kita po yung suspect.
Yes po, sir. Opo. Opo.
Oh, kasi ang sinasabi dito ni Ma'am Caroline, eh burado daw po.
Kagabi po kasi nagpunta kami, burado na po.
Oh.
July ano po. Baka siguro po sila, meron po silang kopya nung unang punta po nila.
Ah, nung pumunta po kayo, hindi pa burado.
Opo, sir. Kasi po, uh, nag-response mo naman po tayo kaagad po, sir.
Opo.
Sa, yung nag-follow up po tayo kaagad, sir. Nakakuha po tayo ng mga po, sir.
Okay. So doon po sa C C T V ninyo, makikita doon yung suspect. Identified din yung suspect kung sino siya at siya yung nanggaling doon sa crime scene.
Ah, yan po, sir, ay um, hindi pa konkreto. Pinagtatagpi pa ho namin base doon sa binabanggit niyang pangalan nung victim po natin bago po siya mamatay. At doon po sa nakita nating C C T V po, sir. Kaya po hindi po kami makapagbitaw pa as of now, sir. Yung C C T V pong hawak namin kasi, sir, uh, medyo marami kasi kaya may mga description lang po kasi doon na sabi nila nakasakay sa motor, na ganitong kulay po. Kaya po uh, gusto namin i-confirm, sir, kung itong uh, binabanggit niya ay nandun po nahagip doon sa C C T V na umalis po doon sa...
Sabi niyo po kanina, sir, eh, nandoon po yung ano, yung uh, pangalan po ng suspect na binanggit ng victim bago siya mamatay. Sabi niyo po nandun sa C C T V.
Opo. Ay hindi po, sir. Ang C C T V po na sinabanggit ko, sir, na nahagip yung mga C C T V, mga pangyayari po doon sa uh, lugar na po yon. Yun ang uh, uh, i-extract po namin na isa-isa para ma-connect namin doon po sa suspect po natin ngayon, sir.
Uh, anong oras nangyari yung krimen?
Nangyari po yan ng, sir, ng anong, nung eight po yan, sir.
At anong oras po approximately?
Alas siyete po ng oh, gabi po, sir.
Okay. Yung footage po na seven to eight doon po sa barangay, yung C C T V footage sa barangay, seven to eight, meron po kayong kopya niyan.
Yes po, sir. Uh, meron na po kami niyan at um, yun nga po, i-confirm, ipagdidikit namin.
Kaya nga po, so meron, ang tanong ko po at interesado rin po malaman itong kamag-anak ng biktima, nandoon ho ba sa footage na yon yung pong uh, suspect na ito o person of interest kung tatawagin mo na may lalagay siya sa malapit sa crime scene?
Ay,
Nung mangyaring insidente?
oh, sige po. Sir, hindi pa ho masyadong klaro. Dun sa C C T V, ongoing pa rin po namin yung pag-scan po nun, sir. Yung C C T V.
Sir, isang oras lamang, sir. Ang tagal mo pa i-scan? Isang, kailan niyo po nakuha yung C C T V?
Nung gabi na yun po,
Kailan po nangyaring krimen? July eight. Anong araw ngayon?
Wednesday na po, sir.
July
July twelve po, sir.
twelve, eight, nine, ten, eleven, twelve. Four days na at isang oras lamang na C C T V footage ang inyong scan, hindi pa rin tapos hanggang ngayon.
Ah, sige po, sir. Ah, uh, na lang po, sir, namin. Uh, i-review po namin ng maayos, sir. Naman po ng maayos po sa amin, sir.
Alam niyo, sir, kaya pumunta sa amin dito yung biktima, itong kabagang biktima kasi nagpapaligoy-ligoy kayo, sir eh. Otherwise, kung kayo po ay naging honest sa kanila o naging transparent sa kanila, hindi na nila kami kailangan. Pumunta sila dito sa amin out of frustration kasi nagdidili-dali kayo, nagpapaikot-ikot kayo. Huwag ganun, sir.
Opo, sir. Hindi po, sir. Ah, actually po, inaantay namin, namin po sila, sir. Dahil yung uh, state, kasi sabi ng mother kanina, sir, ah, yung mga kaibigan nitong victim po natin, sir, ay hindi na po nakikipag-cooperate, sir. Actually po, sir, gusto nga namin silang i-meet po, sir. Kaya po hindi po kami sinisipot nitong mga kaibigan na during
Oo.
Sir, sir, may hawak po kaming witness.
that time, sir.
Andun po sa Block five ngayon.
Nasa
Block five, sa presinto po dun sa amin.
na hawak ng mga polis.
Doon po namin din pinadala. Pinadala ko po sa kapatid ko ngayon kasi po may nagchat po kagabi na Lentong, susunod ka na.
Alias John?
Hello po.
Okay, Sir John, kayo po ay isa sa mga testigo doon sa pangyari. Ano po yung nakita nyo, sir?
Nung binaril po yung biktima, sir, ay magkatabi lang po kami ni Charlene noon.
Magkatabi kayo ng biktima nung barilin siya ng suspect.
Opo, mismo magkatabi lang po kami ni Charlene.
Okay.
Opo, dahil magkalapit lang po kami ni Charlene, naka-blue po na long sleeve, pang joyride po. At nakilala ko po na si Yoko ang bumaril dahil nakainuman ko po siya lagi kong naka- nakakasalubong or minsan nakakasalamuha pagkasama ko si Charlene. Biglang sigaw itong si Mikel ng pokpok. Basta po, ganun po lagi yung sinasabi nila sa amin pag nakakasalubong po namin sila sa mga daan-daan po.
Okay, sino nagsigaw ng pokpok?
Yung asawa po ni Yoko,
Asawa ni Yoko. Ano apelyido ni Yoko?
De La Cruz po.
Oh, so ito yung suspect, si Yoko de la Cruz.
Opo. Opo.
Okay, eh, yung asawa ni Yoko de la Cruz, tinatawag na pokpok, yung victim.
Itong si, opo, yung biktima.
Ayan, Teniente, kuha ko na yung pangalan ng suspect. Sulat mo. Ito ba yung suspect nyo, Yoko de la Cruz?
Opo, sir. Nagbigay na po sa amin ng statement po yan, sir.
Sir John, nung sabihin niyo po uh, sa mga pulis na nakita niyo po yung pamamaril, ano pong sabi ng mga pulis, Sir John, alias John?
Ayun po, binigyan po nila ng action po kaagad dahil nung inano ko po yun, sir, nung Binigyan po nung pinagkakatiwalaan po namin ng pulis, inayos po ako. Ngayon po, hawak po nila ako ng maayos, hindi po nila ako pinapabayaan. Lalo't may death threat po ako na nag-chat lang din po kagabi. Na ito po ang sabi, hindi palaging ligtas Lentong, magkikita din tayo. Masyado ka nang makulit bakla, baka gusto mong sumunod sa tatay mo. Galingan mo sa pagtago, ayaw mong manahimik kami magpapatahimik sa'yo.
Nag-ano na po kami sa kanila, ay kailangan po, po three days to five days. Kailangan maano namin yung tao, makita namin. Kung hindi, ipa-file na ng kaso. Nakapag-file naman po pati. Ando naman po yung kapatid ko.
Oh. So, nasabi niya sa mga pulis.
Sin opo, sinabi naman po namin.
Sir, magulang po dapat, sir, kasi nandiyan naman po yung magulang, sir.
Nakapag-file ka na?
Hindi po, kasi sabi nga po nila three days to five days po. Tapos sabi ko, sige po, may schedule po kasi ako kay Tulfo.
Opo.
Tapos po, pumunta po ako dito. Hindi ko naman po ano kung ipa-file na pa, ipa-file na po ba yung kaso. Dapat po, dap, dapat po 'di ba sabihan nila kung i-file na natin.
So, ano sabi po nila?
Hindi po, ang kausap po nila yung kapatid ko. Kasi po marami po akong inaasikaso. Kasi dalawa lang po kami nagtutulungan eh. Wala pong naiiwan dun nakaburol.
General, magandang hapon po, General Kraft, sir.
Sir, magandang hapon po at sa lahat po ng mga nakikinig po sa inyong ah, programa, sir. Magandang hapon.
Opo, uh, General, endorse po namin itong kaso sa pagpaslang kay Charlene May Santos. Mukhang mabagal po ang aksyon ng Taguig P N P, General.
Sinan ko po agad yan, sir. Ah. Immediately po, tatawagan ko po yung ating uh, Chief of Police para ma-follow up po yung kaso na yan. At kung sinasabi po nila siguro na meron po silang ah, mga witnesses po, ah, malaking tulong po ito para ma-file po natin yung kaso laban po doon sa suspect, sir.
At saka ang gusto po sana, General, may, may secure po natin yung witness kasi meron po isang eyewitness at binabantaan po yung buhay niya ngayon. So pwede ko silang uh, samahan po sa inyong tanggapan para kayo po ang magsisiguro na mapapalayo po siya sa kama- kapahamakan kasi nag-iisang eyewitness po siya, General, sir.
Opo, opo sir. Ah, Actually sir, may report po kami doon sa witness po. Ah, may pangalan po kami at ah, ipapas ano ko rin po ito na masecure po ng ating ah, Taguig City Police Station po.
Mabuhay po kayo, General, sir.
Sir, mabuhay din po kayo. Mabuhay po ang sambayanan ng Pilipinas. Salamat po.
Sasama namin kay, kay General Kraft. Siya po yung may sakop sa uh, Taguig. Uh, siya po yung Southern Police District Director. Maging yung uh, witness para maprotektahan ng maayos.
Okay.
Okay.
Tsaka po dun sa ano, kasi po lamay po ng anak ko, nung nakarang gabi po may umiikot po ng nakamotor na walang ilaw. Natatakot po kasi kami.
Okay, sige po, agad-agad. Siguro ngayon po mismo araw, off-air, tatawagan namin si General Kraft. Uh, huwag natin sabihin on-air kung ano yung plano natin para makapagbigay ng proteksyon dito sa Witness, baka mamaya nakikinig itong mga suspect.
Opo.
Kasi bahala na po si General Kraft.
Okay po.
Okay? Off-air po, pag-usapan natin ulit. Okay? Salamat po, ma'am. Ah, ah, alias John?
Thank you po.
Po.
Ah, okay, hold on ka lang dyan, hang on ka lang dyan.
Opo, ay.
Ah, ah, ako po ay gumagawa ng paraan na mabigyan ka ng maayos na proteksyon.
Maraming salamat po.
Okay, huwag ka mag-alala.
Opo.
Okay? At uh, Sir John, pagdarasal ka namin din.
Opo, maraming salamat po sa pagtulong sa pag sa kaibigan ko.
Opo.
Sana po maano po natin mga
Okay. Mabuhay po kayo, Sir John.
po.
Okay, God bless po. Okay, ma'am, at least nagkakaroon tayo ng linaw dito sa kaso. Nasaan po ngayon yung inyong anak?
Andun na po, nakaburol na po siya.
O sige po, magbibigay po ako ng tulong. Punta ko kayo doon ko, Edith. Magbibigay ako ng konting financial help.
Okay po.
Okay? Salamat po, ma'am.
Thank you po.
Muli po kami po ay taus-pusong nakikiramay sa inyo. Pero gayon pa man, ma'am, eh, magbibigay po kami ng paunang tulong po, magagastusin po sa funeral. So ito po yung pauna, ma'am. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. So ito po yung thirty thousand, ma'am. Maghihingi kami ng update, ma'am, no, sa kapulisan po sa Taguig. Antayin niyo po yung tawag ng aming reporter dahil uh, sasamahan po kayo sa mismong tanggapan po ng ating hepe.
Thank you po sa inyo po. Tas po kay Idol. Thank you po. Sana po matulungan niyo po kami. Sa hustisya po para po sa anak ko. Maraming salamat po, Idol.